Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon, sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Ibinukas ng announcer ang programa sa isang malugod na pagbati sa lahat ng panauhin ng taunang exchange competition. Ipinahayag niyang siya mismo ang mamumuno sa kaganapan, kasama ang kanyang partner na si Lilian. Sa mismong pagbanggit ng pangalan ng dalaga, nagwala sa tuwa ang buong madla, dahil si Lilian ay isa sa pinakatanyag at pinakamamahal na idolo sa buong bansa. Ngumiti si Lilian at mahinaong nagsalita, sinasabing naroon siya upang gampanan ng mabuti ang kanyang tungkulin. Sa araw na yon, ayon sa kanya, isa lamang siyang karaniwang announcer, dahil ang tunay na mga bituin ng entabladong iyon ay ang mga kalahok mismo ng kompetisyon. Pagkatapos ng maiikling pambungad, ipinaliwanag ng announcer ang mga patakaran ng paligsahan. Mula sa 12 akademya, may kabuuang 48 kalahok, 16 para sa level 4 bracket at 32 para sa level 3 bracket. Ang bulwagang iyon, aniya, ay eksklusibong nakalaan para sa mga nasa level 4. Ang ranggo ng bawat kalahok ay ibabatay sa kanilang mga puntos mula sa laban, at kalaunan ay i-convert bilang score points. Ang mga mandirigma ay maghaharap ng isa-isa, ang mananalo ay uusad upang makaharap ang panalo mula sa ibang laban, hanggang sa isa na lamang ang matirang nakatayo. Bawat laban ay may limitasyon na 30 minuto, at matatapos lamang ito kung ang isa sa mga kalahok ay susuko o hindi na makakilos upang lumaban. Ayon kay Lilian, mas mahigpit ngayon ang mga patakaran kumpara sa mga nagdaang taon, ngunit tiniyak niyang ligtas at maayos ang lahat. Inanyayahan niyang tumingin ang mga manonood sa tuktok ng haligi, at doon, halos sumabog ang ingay ng bulwagan nang makita nila ang S-rank celebrity na si Bea, tahimik na nakatayo sa gitna ng mga ilaw.
Bilang pagpapakita ng kanyang kapangyarihan, ibinaba lamang ni Bea ang isang daliri sa sahig, at yumanig ang buong entablado. Ipinaliwanag ng announcer na si Bea mismo ang nagdisenyo ng espesyal na ring na ginagamit ngayon, isang napakalakas na proteksyon na pumipigil sa mga ligaw na atake at kayang automatikong ayusin ang arena matapos ang bawat laban. Ipinabatid din na kailangang isuot ng mga kalahok ang kanilang mga hiyas, mga simbolo ng kanilang opisyal na paglahok, at sabay na magsisilbing proteksyon sa oras ng panganib. Habang bulungan ng lahat ang takot at paghanga sa presensya ng isang S-rank, napaisip ang ating bida, ang lakas ni Bea ay tila halos kapantay na ni Lamthin, ngunit napaka-relax nitong tingnan, para bang walang sinumang makapipinsala sa kanya. Sa sandaling yun, itinaas ni Lilian ang mikropono at malakas na idineklara. Opisyal nang nagsisimula ang paligsahan, ang unang laban ay tumagal lamang ng 17 minuto, at ang nagwagi ay si Xiao Ran. Namangha ang mga punong guro ng iba't ibang akademya, at ang punong guro ni Chen ay napabulalas, isang S-rank Oracle mismo ang nagbabantay sa paligsahan, ibig sabihin, matitindi ang mga laban ngayong taon. Sumang-ayon si Principal Wang, at ipinaliwanag na malaki talaga ang agwat ng kakayahan ng mga level 4 kumpara sa level 3, ang mga nasa level 4 ay may ganap ng mastery sa kanilang mga teknik, samantalang ang mga tanyag na akademya ay sagana sa yaman, kaya't ang pagbili ng C-rank techniques ay para lamang sa kanila isang karaniwang bagay. Ayon pa kay Wang, ang dahilan kung bakit sila laging nananalo ay dahil sa grant money na ginagamit upang pondohan ang pinakamahuhusay na potion, kagamitan, at teknik ng kanilang mga manlalaro, ngunit sa taong ito, aniya, may magbabago. Pagdating sa ikalimang laban, nagharap sina Lan Chin at Liz. Sa simula pa lamang, malinaw na may kumpiyansa si Chin, nilalaro-laro niya ang kalaban, iniiwasan ang bawat atake, bago tuluyang gumamit ng isang ability-based fighting technique upang gapusin si Liz at bigyan ito ng malakas na finishing blow. Nag-eksplosyon ang sigawan ng mga manunood, marami ang nagduda na baka gumagamit si Chin ng mahika, at nang mapansin yun ng punong guro ni Chen na bigla siya, ang ganitong uri ng kakayahan ay karaniwang taglay lamang ng mga superior ranked oracle. Ipinagmamalaki ni Principal Wang ang estudyante, tinawag itong isang prodigy na nakamit ang ganoong kakayahan sa murang edad, ngunit agad itong sinang-ayunan ng malamig na sagot ni Principal Ao, walang saysay yan kahit ganun siya kagaling. Ngumisi si Wang at pabirong tinanong, kung ganun, bakit mo siya tinangka na i-recruit? Ngumiti si Principal Lee at sumabat, isa lang yang maagang paggising ng kakayahan, wala nang iba. Sa ika-6 na laban, hindi na nag-aksaya ng oras si Wang, sa mismong unang segundo pa lang ng pagsisimula, agad niyang pinigil ang kalaban, walang pagkakataong makagalaw, at sa loob lamang ng 5 segundo, tuluyang natapos ang laban. Sa bilis at lakas ng kanyang pag-atake, napaawang ang bibig ng mga manunood sa gulat.
Dahil doon, mabilis na kumalat ang bulungan sa paligid, mukhang ang Blazing Oracle na raw ang magiging kampiyon ngayong taon, maging ang ibang mga principal ay tahimik na sumang-ayon. Sa kanilang palagay, walang sino mang makakatumbas sa estudyanteng personal na sinanay ni Principal Lee. Sa gitna ng sigawan, nagtaas ng kilay si Lee at mayabang na nagsalita, ang mga tumatahol na aso ay hindi nangangagat. Ngunit kalmado lamang ang sagot ni Principal Wang, hintayin mo na lang, at panoorin mo kung sino ang unang manginig. Habang nagpapatuloy ang laban, tahimik lang ang ating punong guro, nakamasid sa entablado. Sa isip niya, alam niyang malayo ang agwat ng kanyang paaralan sa mga higanting akademya roon. Sa totoo lang, ang makapasok lang sila sa torneo ay isa ng malaking himala. Napangiti siya ng bahagya, kung mananalo man si Joe kahit isang laban, o kahit makapagpakitang gilas lang, sapat na yun, naisip niya. Makalipas ang ilang sandali, natapos na ang ikapitong laban, tumunog ang anunsyo, at sumunod na tatawagin ang susunod na pares. Tahimik na bumantong hininga ang ating bida habang papasok sa entablado, iniisip kung anong klaseng mandirigma ang kanyang makakaharap sa labang ito. Nagmungkahi ang demonyo na hiramin na lamang ni Chen ang kapangyarihan at tapusin agad ang laban, ngunit tinanggihan niya ang ideya. Alam niyang kapag ginawa niya yon, mapapansin siya ng lahat, at tiyak na mapapahamak kapag inimbestigahan. Habang papunta siya sa ring, nasalubong niya si Chin, ibinahagi nito na malas daw siya, dahil ang makakatapat niya ay isa sa pinakamalalakas na kalahok. Ang laban daw na yun ay hindi basta-basta, sapagkat ang kalaban niya ay gumagamit ng fighting technique na kayang makasira ng katawan kahit sa isang D-rank oracle. Naisip ni Chen kung hindi ba delikado ang paggamit ng ganoong kalakas na teknik sa mababang antas ng kompetisyon, ngunit ipinaliwanag ni Chin na bagamat kaya ng gemstone na harangin ang nakamamatay na atake, hindi pa rin ito kayang alisin ang lahat ng pinsala. Ganito raw talaga ang kalupitan ng paligsahan, walang sinasanto, kahit sino pa ang nasa entablado. Nagtaka si Chen kung bakit siya tinutulungan ng dalaga, at marahang sagot ni Chin na magkaalyado sila, at ang kanilang punong guro sapagkat pareho nilang layunin ang pabagsakin ang mga aroganteng hambog na nagmamaliit sa iba. Bago tuluyang umalis, ngumiti ito at sinabing umaasa siyang matutulungan siya ni Chen, ngunit kung mapapagod lang niya ang kalaban, malaki na raw iyon na tulong. Pagkaalis ni Chin, napaisip si Chen kung talagang ganoon kalakas ang sinasabi nitong kalaban. Hindi pa man siya tuluyang nakakabawi sa pag-iisip, inanunsyo na ang pagsisimula ng huling laban ng unang round. Sa pagpasok niya sa ring, sumalubong agad ang dagandong ng mga sigawan mula sa mga manunood. Sa una, inakala niyang para sa kanya ang mga hiyaw, ngunit agad niyang napagtanto na hindi siya ang dahilan ng kasabikan ng karamihan. Ang lahat ng ingay at pagkamangha ay para sa lalaking papasok sa kabilang panig ng entablado, si Lei, na lumakad patungo sa gitna ng arena na para bang isang karakter na tumalon palabas mula sa isang pelikula. Sa sandaling yun, lumabas si Raihi sa arena sa isang engranding pagpasok na tila isang bayani mula sa pelikula.
Tumindi ang ingay ng mga manunood, sigawan, hiyawan, at palakpakan na para bang dumating na ang kanilang idolo. Samantala, kalmado lamang si Chen, walang bakas ng takot o pag-aalinlangan sa mukha. Habang tinititigan siya ng karamihan, nagbulungan ang mga tao, manghang-mangha na ang isang tulad ni Raihi ay nakapasok sa final round, lalo pat nakamit nito ang level 4 sa loob lamang ng 4 na taon, isang bagay na halos imposibleng mangyari. Pabor ang lahat kay Raihi, lalo itong nagpainit ng ulo ng class representative, na napansin na walang ni isang sigaw o palakpak na para kay Chen. Sa gitna ng mga manunood, isang manunood ang nagyabang tungkol sa galing at kagwapuhan ni Raihi, habang ipinagtanggol naman ni Liudian si Chen. Sa di inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng maiinit na palitan ng salita sa pagitan nila, nauwi sa pagsigawan ng pangalan ng kani-kanilang paboritong mandirigma. Marami ang namangha, hindi dahil sa sigawan, kundi dahil ngayon lang nila nakita ang kanilang class monitor na ganoon ka-agresibo. Habang nagkakagulo ang mga tao, inanunsyo ng tagapagsalaysay na magsisimula na ang laban, puno ng sigla at kasabikan sa tinig. Magagawa kaya niyang pabagsakin ang mga nangungunang Blazing Oracles, na matagal nang naghahari sa pinakamataas na pwesto. Lahat ay sabik na sabik na makita kung anong uri ng kamanghamanghang kakayahan ang ipapakita ng batang henyo sa kompetisyong ito, at ngayon, sa gitna ng nagngangalit na sigawan ng mga manunood, opisyal na nating sisimulan ang laban. Ngunit bago pa man ito magpatuloy, pinigilan siya ni Lilian at ipinaalala na nakalimutan niyang ipakilala ang isa sa mga kalahok, na mula sa hiya ang announcer, at matapos humingi ng paumanhin, ipinakilala si Chen sa mga manunood, isang baguhang mandirigma na wala pang naitalang tagumpay, walang sariling teknik, at unang beses pa lamang lalaban sa torneo. Nang marinig yun, bahagyang nataranta si Chen, napaisip siya kung dapat nga bang bumili man lang siya ng kahit isang teknik bago sumali. Sa paligid naman, nagtawanan ng mga manunood. Para sa kanila, isa lamang itong baguhan na maswerteng nakapasok, habang ang tunay na karangalan ay nasa mga tulad ni Raihi, ang mga produkto ng mga paaralang ginastusan at pinaghirapan upang lumikha ng mga elitistang mandirigma. Muling nangasar ang katabi ni Liudia nang malaman niyang baguhan lang pala ang kalaban ni Raihi, dahilan para lalong magngitngit ang kanyang kausap. Samantala, sa VIP room, nagtatawanan ng ilang principal, isa sa kanila, si Ao, ay nagbitiw pa ng biro tungkol sa malas ng paaralang pinanggalingan ni Chen, na sa unang laban pa lang, nakatapat na nito ang pinakamalakas sa grupo. Ang direktor naman ni Chen ay walang nagawa kundi tanggapin ang sitwasyon, at sa tulong ng kaibigan, pinayuhan na lamang siyang huwag masyadong mabahala. Wika nito, lahat ng paaralan ay may simula. Pagbabalik sa arena, tahimik ngunit matalim ang titig ni Raihi sa kalaban, halata ang kumpiyansa sa sarili, tila ba sigurado na siya sa magiging resulta. Para sa kanya, ito ay isa lamang pagsasanay, at ang tanging tanong ay kung gaano katagal tatagal ang baguhan sa harap niya. Si Chen naman ay kalmado pa rin, matatag, walang emosyon sa mukha.
At bago pa man makapagsimula ng anumang anunsyo ang tagapagsalita, gumalaw si Raihi. Sa isang iglap, naglaho siya sa kinalalagyan at muling lumitaw sa tabi ni Chen, mabilis, eksakto, at may bilis na hindi nasusundan ng mata ng karaniwang tao. Bago magsimula ang laban, sinabihan niya si Chen na gagamit lamang siya ng ikasampung bahagi ng kanyang kapangyarihan, bilang pampainit at upang magmukhang mas disente ang unang laban. Sa sandaling gumalaw siya, ang bilis niya ay umabot sa puntong nakarating na agad siya sa kabilang panig ng arena. Hindi pa man tuluyang nakakareact ang lahat, hiniling na niya na magsimula na ang laban. Ang tagapagsalaysay, labis na naiintriga sa nangyayari, ay halos hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Si Raihi ay biglang lumitaw sa tabi ni Chen, parang biglang sumulpot mula sa hangin. Dahil dito, mabilis na ipinag-utos ng tagapagsalita na simulan na ang laban. Sa utos na yun, agad na kumilos ang batang may buhok na kulay ginto. Gamit ang buong lakas, sumugod siya at inundayan ng kamao ang kalaban, ngunit bago pa man tumama ang suntok, bigla siyang naglaho at muling lumitaw sa iba't ibang direksyon sa paligid ni Chen. Naging napakabilis ng kanyang paggalaw, tila ba maraming tao ang sabay-sabay na umaatake mula sa iba't ibang panig. Namangha ang mga tagapagsalaysay, hindi nila alam kung anong teknik ang ginamit, at nagtataka kung yun ba ay isang espesyal na kasanayan. Sa tindi ng bilis, mistulang maraming kalaban ang sabay-sabay na umatake kay Chen. Habang pinapanood ang laban, napabuntong hininga si Lanson. Ayon sa kanya, mahirap talagang kalabanin si Raihi. Sa kabilang dako, labis namang nasiyahan ng direktor na si Ao. Para sa kanya, ipinapakita lamang ni Raihi ang isang bahagi ng tunay niyang lakas, at walang sino mang makakatumba sa kanya kung ibubuhos niya ito ng buo. Patuloy na kumilos si Raihi sa nakamamanghang bilis. Sa gitna ng pag-atake, nagbitiw pa siya ng mga salita, tinutuligsa si Chen dahil tila hindi ito gumagalaw. Sa isip niya, marahil ay hindi kayang makasabay ni Chen kahit sa ikasampung bahagi ng kanyang bilis. Nakaramdam siya ng kaunting awa, at inamin sa sarili na tanging si Zuo lamang ang karapat-dapat na ituring niyang kalaban. Habang naghahanda para sa isa pang pag-atake, nagpasya siyang tapusin na ang laban ng tuluyan. Ngunit sa sandaling yon, napangiti si Chen, nagtanong siya kung talaga bang iniisip ni Raihi na hindi siya umiilag. Nagulantang ang kalaban, sapagkat sa mismong saglit na yon, tinamaan siya ng isang malakas na suntok sa bibig, isang suntok na dumating kahit nakatalikod pa si Chen. Nanlaki ang mga mata ng mga tagapagsalaysay at ng mga manunood, maging ang ibang mandirigma at ang mga number one fans ng magkaibang kaalyado ay hindi makapaniwala sa nasaksihan. Si Raihi naman ay tila nawala ng yabang sa mukha, halos bumulagta ito sa sahig, naguguluhan kung paano siya natamaan. Ang isang suntok na yun ay sapat upang pabagsakin siya at tuluyang wasakin ang teknik na ipinagmamalaki niya. Sumigaw ang tagapagsalaysay, ipinahayag na isang suntok lamang ang ibinigay ni Chen upang mapabagsak ang kalaban. Madaling napigilan ni contestant Joe Chen ang pag-atake ni contestant Raihi gamit lamang ang isang suntok, at nagawa niya ito sa isang iglap.
Kung isa sa alang-alang ang bilis ni Raihi, hindi sana mahirap umiwas sa ganoong atake. Ngunit ang tanong, nagkulang ba siya sa pag-iingat, o hindi man lang ba siya nagtangkang umiwas? Nagumapaw ang ingay sa paligid, ang ilan ay nagsisigaw na niloko ni Chen ang laban, na marahil ay nandaya ito. Labis siyang nainsulto, dahil alam niyang ginawa lamang niya ang isang patas na kontra-atake. Sa VIP room, tuwang-tuwa si Four Eyes at ipinagbunyi ang tagumpay ng estudyante ng kanyang kaibigan. Para sa kanya, kamangha-mangha ang ginawa ni Chen, ngunit hindi ito matanggap ni Ao. Galit siyang tumayo at iginiit na imposibleng may oracle na nasa level 4 lamang ang kayang sabayan si Raihi. Napatanong pa siya kung ang estudyante bang yun ay talagang isang nakatatandang mandirigma na nagkukubli lamang. Ngunit natawa ang direktor at sinabing, kung ganoon nga, tiyak na matagal na sana itong nabisto ng mga tagasuri. Sinubukan pang magtalo ni Uyo, ngunit pinutol siya ni Likua at pinaalalahanang tumahimik, dahil nagiging kaiyahiya na ang ingay nito. Tumingin siya kay Raihi na nasa gitna pa rin ng arena, at mariing winika, hindi pa tapos ang laban.